Nagbigay ng magandang balita ang misis ni Kapamilya TV host na si Robi Domingo na si Maiqui Pineda tungkol sa kasalukuyang estado ng kanyang kalusugan kamakailan bago ang Kapaskuhan. The Philippines Showbiz List presents Asawa ni Robi Domingo na si Maiqui Pineda, bumubuti na ang kalagayan. Sa isang Instagram post noong December 15, 2024, ibinahagi ni Maiqui na isang maagang pamasko para sa kanya ang sinabi ng kanyang doktor na ang kanyang autoimmune disease ay nasa clinical remission na. Ayon kay Maiqui, ang clinical remission ay nangangahulugang halos hindi na makita o maramdaman ang mga palatandaan at sintomas ng kanyang karamdaman, bagamat maaaring hindi pa ito tuluyang gumaling. Sa kanyang mga salita, sinabi niyang okay na siya. Ayon kay Maiqui, napaluha sila nang marinig ang balitang ito habang nasa biyahe sila sa Singapore noong November 2024. Lalo na nang tawagin siya ng kanyang doktor na isang Christmas miracle. Dagdag pa niya, labis ang kanyang pasasalamat sa natanggap niyang biyaya at sa mga panalangin at suporta ng kanilang mga mahal sa buhay at followers. Ani Maiqui, malaki ang naitulong nito sa kanya kaya lubos ang kanyang pasasalamat. Bagamat maraming plano si Maiqui para sa 2025, sinabi niyang nais muna niyang i-enjoy ang holiday season kasama ang kanyang pamilya at mga mahal sa buhay. Masaya niyang ipinahayag ang pasasalamat sa pagkakataong makasama ang mga taong mahalaga sa kanya ngayong bumubuti na ang kanyang kalusugan. Matatandaang noong August 2023, ibinahagi ni Maiqui sa pamamagitan ng isang Instagram post na siya'y naospital dahil sa dermatomyositis, isang bihirang autoimmune disease. Malaking dagok ito para sa kanila ni Robi, lalo't may plano na silang magpakasal noong panahong yon. Sa kabila nito, iginiit ni Robi na desidido si Maiqui na ituloy ang nakatakda nilang kasal. Nagpapasalamat din sila na kahit matagal ang gamutan, bumubuti ang kalagayan ni Maiqui. Hindi rin itinanggi ni Robi na may mga pagkakataon na gusto na niyang sumuko dahil sa hirap ng sitwasyon. Gayunpaman, tuwing nakikita niya si Maiqui, nakikita rin niya ang dahilan kung bakit kailangang ipagpatuloy ang laban. Sa kabila ng kanilang pinagdaanan, lalo lamang tumibay ang kanilang relasyon. Natawa pa nga si Robi nang biruin siya na kahit hindi pa sila kasal noon, tila isinabuhay na nila ang wedding vow na in sickness and in health. Noong January 2024, ikinasal sina Robi at Maiqui sa gitna ng kasiyahan at pag-asa. Sa sumunod na mga buwan, patuloy ang pagbuti ng kalagayan ni Maiqui. Noong March 2024, huminto na siya sa pag-inom ng steroids bilang bahagi ng kanyang gamutan. Dahil dito, nagsimula ng pag-usapan ng mag-asawa ang posibilidad na bumuo ng pamilya. Noong April 2024, ibinahagi ni Robi ang patuloy na pagbuti ng kalagayan ni Maiqui. Sa isang post sa kanyang Instagram account, sinabi ni Robi na sinabi ng mga doktor na mas gumanda na ang kalagayan ni Maiqui mula noong nakaraang taon. Umaasa sila na sa wakas ay maalis na ang iba pang mga gamot na iniinom niya at mawala na rin ang mga epekto ng mga ito.
Dagdag pa niya, super proud daw siya sa determinasyon ng kanyang misis na tuluyang gumaling sa kanyang sakit. Pinusuan at umani ng mga dasal at positibong komento at inspirational messages ang post na ito ni Robi mula sa mga kapwa celebrities at followers niya sa IG. Nakaka-inspire dahil maraming netizens ay nagbahagi sa comment section ng kanilang mga karanasan at testimonial kung paano sila gumaling sa kaparehong karamdaman. Nakaka-good vibes at nagbibigay ng pag-asa ang update niya ito sa mga taong may kaparehong sakit ni Maiqui. Nagpaabot naman si Maiqui ng taos-pusong pasasalamat sa kanyang mister para sa walang sawang pagmamahal at suporta nito habang siya nakikipaglaban sa isang rare autoimmune disease. Subalit noong October 2024, naging usap-usapan sa social media ang video post ni Robi kung saan umiiyak ito dahil sa kagustuhang magkaanak. Maraming netizens ang bumatikos sa kanya, sinasabing tila sinisisi pa nito si Maiqui dahil hindi pa sila nagkakaroon ng anak. Sa kabila ng mga kritisismo, nilinaw ni Maiqui na wala silang problema sa nasabing post ni Robi. Anya, naiintindihan niya ang damdamin ng kanyang asawa at hindi siya na-offend sa kanyang birthday wish na magkaroon ng anak. Noong November 2024, kumalat naman sa social media ang maling balita na may taning na raw ang buhay ni Maiqui. Mariin niya itong itinanggi sa pamamagitan ng Instagram stories at nilinaw na walang katotohanan ang naturang post. Binahagi niya ang screenshot ng fake news at ipinahayag na hindi kailanman sinabi ni Robi ang ganoong bagay. Sa kabila ng mga pagsubok at maling impormasyon, masaya ang mag-asawa ngayon dahil sa patuloy na pagbuti ng kalagayan ni Maiqui. Lubos ang kanilang pasasalamat sa mga taong patuloy na nagdarasal at sumusuporta sa kanila. Ayon kay Maiqui, ang kanilang pinagdaanan ay nagbigay ng mas malalim na kahulugan sa kanilang relasyon at sa kanilang pananaw sa buhay. Ngayong 2025, inaasahan na mag-asawa ang mas maliwanag na hinaharap.